Sa kasino. Kanina, lumantad ang iba pang nabiktima ng kaparehong modus. Ayon sa pulisya, mga magikero raw ang mga sospek. Si Emil Sumangil, naka-alerto 24, eksklusibo.
Matapos na maipalabas sa 24 oras kagabi ang istorya tungkol sa sindikatong nang bibiktima ng mga negosyanteng naglalaro sa mga kasino, lumutang at isa-isang nakipag-usap sa GMA News ang iba pang nabiktima umano ng grupong ito.
Ko.
Kahapon, nakapanayam namin ang Filipino-Chinese businessman na natangayan ng 1 milyong piso. Gaya ng sinapit niya sa isang iglap, nawala naman ng 2 milyong piso ang negosyanteng ginang na humarap sa amin kanina. Pero higit sa pera, nasira ang pamilya ng biktima.
Iniwan ako ng asawa ko.
Bakit?
Hiniwalayan ako. Malaking halaga, 2 milyon. Sa tingin mo maniniwala lang basta-basta na wala nang ganon? Hindi. Akala nun, isa doon, boyfriend mo, ibinigay mo doon, ganon yun.
Aha.
O kaya talagang nagkakasino ka.
Aminado siyang nahumaling sa alok ng grupo na papanalunin sa larong Lucky 9 sa kasino. At ang 2 milyong piso na kanyang ibibigay, magiging 17 million pesos sa loob ng 10 deal. Parehong modus at pakilala, kasabwat daw nila ang manager at ang banker. Ma'am, kumpara nung sa inyo 2011, ito po nakunan almost 2 weeks, less than 2 weeks.
Mm. Mm.
Ano ang pagkakaiba?
Hindi. Pareho pa rin. Buhok, ganyan pa rin.
Ano ibig sabihin ng pagkakaiba?
Ganyan din ang forma.
Aha.
Ganyan, ganyan.
Tinuruan pa raw siya kung anong baraha ang lalabas sa shuffling machine at kung kailan dapat tumaya.
Nung una nagduda rin ako. Pero nung ang sinabing may kasabwat naman doon, may ganito, may tinatawagan pa, and meron naman talagang tao na wala duda ko.
Pero matapos niyang maibigay ang 2 milyong piso sa mga suspect sa loob ng kasino, naglaho ng parang bula ang mga ito.
Ayan na ba? O, ayan na. O, akin na, papalit na natin sa chips.
Opo.
Yung isa naiwan. Yung isa kinuha dahil maya-maya itong isa, maninigarilyo daw, lumabas.
Opo.
Ba, inabot na ako ng isang oras, hindi na bumalik pareho.
Isa pang grupo na magpipinsan ang humarap sa amin, pero tumanggi muna silang magpakuha sa kamera dahil maghahain pa lang ng reklamo. Hindi rin na muna nagbigay ng pahayag ang mga otoridad, pero base daw sa mga impormasyon, tumbok na nila ang mga suspect. Grupo raw ng mga magikero o mga performer sa mga magic show. Magagaling daw ang mga ito sa paggamit ng illusion at magic sa baraha na ginagamit para mapaniwala ang mga biktima. Emil Sumangil, nakatutok, 24 oras.